Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S-T-O-N-E T-A-L-L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Studio po ni Dave Talk. Okay, nandito po ang kanyang tatay. At ah, syempre, tapos na po yung 2023. Ay, going 2024 na. Ngayon, magbibigay ng ah, mensahe si Kuya Dave para sa kanyang minamahal na tatay. Ay, okay, okay na ba ako doon? Wow! Mm.
So, syempre, una na tatanong para di na ba si tatay.
Mm-mm. Okay.
Tay, kamusta po pala kayo?
Saan? Gusto? Parang kinabahan ako ah.
Di ba? Kinabahan din ako.
Kamusta po pala kayo, tay?
Okay naman na. Okay naman si tatay.
Ayan, seryosohan.
I-describe niyo po yung 2023 niyo.
Happy. Happiness.
Pero di ba, syempre, papasok na po tayo 2024. Ano po yung una niyong babaguhin? Ano po yung una niyong gagawin?
Ah.
Yung unang-una ko siguro babaguhin, yung ah, mas ah, mas palalaguin ko pa yung connection ko kay God. Para mas mapalago ko din yung connection ko sa pamilya ko, sa mga tao.
Yun. Alam niyo po ba yung sweet Bri, tay?
Hmm, siyempre.
Kasi tinatanong ko po si tita, Tita, eh paano yan? Pag-usapan natin love life mo. Sila tita pa meron na, sila tatay. Siyempre, gusto ko ng bagong tito.
Hmm.
Tinatanong ko po kung ano po ba yung standing po nila nila Kuya Bri.
Kasala na siguro yan.
Kayo po pala tay.
Hmm.
Siyempre, simula nung pinanganak ko hanggang ngayon 2023. Sa tingin niyo po ano po yung pinakamasayang memories po sa inyo?
Ay, magandang question.
Mula, mula nung napanganak ako.
Sa hanggang ngayon po 2023, ano po yung pinakamasayang memories? Kunyari, 2021, 2025, ay 20, 2005 mga ganun.
Mm.
Um, mula nang pinanganak ako, ano yung pinakamasayang memories?
Yung isang taong memories niyo po.
Ang dami, kuya.
Yung hindi niyo po makalimutan. Yan na lang po.
Ang dami-dami. Ah, sa pamilya, madami din. Kay nanay mo, sa inyo lang, sa mission lang. Ang daming mga, ano yung iba, sa bagay iba yung level nung, iba lang, iba yung level ng happiness.
Mm.
Pero siguro yung tumatatak sa puso ko yung ano, yung makasama ka namin.
Kinilig?
Kinig, kinilig ka? O yun, kinilig talaga. Mga audience natin, ayan.
Hindi. Siyempre sa mga sa mga anak natin, minsan may mga ano talaga yung yung magulang at anak.
Mm-mm.
Pero siyempre bilang ikaw yung magulang, huwag kang ano, basta gawin mo yung best mo. Yung mga bata, mga batang isip pa yan eh. Talagang may pagkakamali at may pagkakamali pa sila. Kaya tayo bilang magulang, ika-guide natin sila. Huwag yung ano. At kung may pagkakamali si tatay na, siguro pagkakamali ko lang naman yung yung sobra kong protektahan yung mga anak ko.
Mm, yeah.
Ganon. Pero hindi naman siguro pagkakamali yung wag mo munang paggamitan ng cellphone, ng uh, i-check mo sino yung mga nakakasamang tao.
Mm. Yeah.
Um, nababawasan ng konti yung happiness sa tingin ko pero in, in, a lo- in sa pagdating ng oras, maintindihan niyo kung bakit.
Yeah.
Mm.
Mm.
So yun po sir, maraming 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 salamat po sa inyo. Ah, tatanungin ko lang po yung mga viewers po natin.
Okay.
Mm.
Kasi syempre, namimiss ko na rin po yung sweet fry, ganyan po.
Mm.
Mm. Thank you.
Kumusta kayo ta?
Ah, nap- okay na okay. Okay naman kami.
Ano po, syempre po yung more practice po. Kaya nga po may sabi po sabihan po na ano, practice will make you better po.
Practice makes you better.
Better.
Ikaw, kuya, dito. Ah, ano yung mapapayo mo sa kanila?
Ano ba, mag-aral kayo ng mabuti and ano, gawin niyo yung best niyo. Pag nagkamali kayo, okay lang yun. Kasi diyan tayo natututo. Ah, gawin natin yung best natin. Kahit nagkakamali, okay lang yun.
Alam niyo na, kaya hindi napunta minsan si Tatay Ram, nasa mga misyon.
Mission.
Okay? Pero alam ko naman, nandyan naman si Nanay Edna, Ate Edna niya, tsaka si Kuya Norlan, na? Kuya Dan, anong nagbago kay Kuya JB?
Um, mas lalong alam niya na yung ginagawa niya. Kung tama ba yung ginagawa niya o hindi, ta- hindi rin tama yung ginagawa niya dati minsan.
Hmm? Okay, kay Renz.
Ay, walang nagbago dyan. Ay,
Wala. <laughs> Kay Bunso.
meron mo.
Ano, ano yung kay Bunso?
Um, mas lalo po siyang nagbabasa pag tinuturuan.
Oh.
Di naman, pag po siya, sabi ko, minsan magbasa ka para pag may pabasa sa school niyo para di ka, para di ka mapahiya.
Hmm, galing. Okay. Kay Kuya JB, anong nagbago kay Kuya?
Mas naging matured pa po siyang hanggang Tsaka mas lalo po siyang bumait.
Oh, grabe naman yun.
Yun eh.
Baka naman kinindatan ka, ah.
Hindi po.
Hindi. Pero totoo yun.
Opo.
Okay, kay Renz. Wala talaga. Ganun pa rin. Ah, kay Bunso.
Lagi po siyang sumusunod sa utos.
Hmm.
Tsaka mabait na rin po.
Sir.
Okay. Kay Bunso. Bunso, ano yung nagbago kay Kuya? Kay Kuya Dandan?
Maging mabait po.
Mas naging mabait.
Ako.
Ah. Si Kuya JB.
Mabait din po.
Hmm. Si Kuya Renz.
Mabait.
Wala.
Wala talaga. Okay.
Nag-isa na. 3v1.
Ah, o paano? Hug-hug na tayo. Para, tara. Gusto ko kayo hug.